Good morning everyone! Pakita ko lang po ang aming tanim na dragon fruit dito sa aming bakuran. Ang ganda ng rosas, no? Pwedeng pang display sa loob ng bahay at ang laki pa. Nag-uumpisa na silang magrosas. Akala ko wala na pag-asa kasi nasaktan nung nakaraang bagyo dahil natumba pa. At kapag ang rosas niyan ay nalanta na, saka mo makikita ang bunga na dragon fruit. Naalala ko tuloy noong nasa Hong Kong pa ako, nakita ko yung dragon fruit na binibenta sa grocery, mahal pala. Parang cactus lang pala, no? Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganito eh. Ang akala ko galing puno, hindi pala, kaya ingat-ingat dahil nakakatusok. Ngayon naman, nagready na ako papuntang farm, farm char, haha. Ganito yung suot ko kasi itutuloy ko ulit yung binubunot kong damo dahil nga tag-ulan na at para mapalitan ng panibagong tanim ulit. Ako na yung nangontrata sa sarili ko kasi nasasayangan ako sa ibabayad ko. Kapag ipakontrata ko kasi sa iba, hindi pa nabunot lahat. Kaya ako na lang gagawa at sigurado na malinis talaga. Kasi nasubukan ko na noon na dati na nagpakontrata sa tao, hindi ako satisfied sa binayad ko, <laughs> haha. So nag-uumpisa na ako na naglalakad at dala-dala ko lang ay pamalot. Medyo malayo pa kasi yung farm namin dito. Este bukid pala. <laughs> Kailangan mo pa talaga tumawid ng kalsada bago makarating sa bukid.
Wow.
So tingin muna ako sa kaliwa at sa kanan para sigurado walang sasakyan. Mahirap na mabangga. <laughs> Nakikita nyo ba yung dulo na yan? Diyan ako pupunta. Medyo malayo, di ba?
Wow.
Pero dahil sanay ako sa mahabang lakaran, madali lang yan sa akin dahil sanay ako mamundok. Bali nakatawid na ako. Kunting kwento lang po sa inyo kung anong merong pamumuhay dito sa lugar ng aking Diyosawa. Halos lahat sila dito kinabubuhay ay pagtatanim ng iba't ibang klase ng gulay. Kaya ang mura ng mga gulay dito kapag kayo bumili dito sa Baguio. Kaya karamihan sa mga negosyante ay dito namimili at pagdating sa baba, triple na nila. At isa pa, malayo ang tindahan dito. Kaya kapag namamalengke kami sa K M five or sa Baguio mismo kasama ng mga groceries at yung talagang maramihan talaga na akala mo may grocery store kami dahil mahirap ang sasakyan dito, bihira lang. At para doble tipid na rin kasi kapag naubusan ng stock, bibilihin mo na sa sari-sari store, doble ang presyo na. At ang mga sasakyan may oras yan bago dumating kaya kahit simpleng bahay lang dito, may kanya-kanya silang sasakyan. Kami lang ata walang service dito eh. At nagtsatsaga sa commute, <laughs> hahaha. Pero malay natin, one time, meron na rin kami, hahaha, char.
Wow.
Ayan kasi kwento pa more, kaya muntikan na ako nadulas. Este, nadulas talaga ako. Sakit nun na, buti na lang may alam ako na kunting self-defense, hahaha. Kung hindi, balibuto ko nito. Hmm. Medyo malapit na ako sa bukid, guys.
Ang cute naman ng bakang to, oh. Parang yung baka lang namin. Pero medyo malaki pa yung baka namin dyan. At buntis na rin.
Wow!
Kaya tuwang-tuwa ako dahil madadagdagan ulit ang aming alagang baka. Kaya ganadong-ganado ako magbunot ng damo eh, kahit maarawan pa. Ha. Yung feeling mo na nakikita mo yung pinaghirapan mo. Yung hindi ako sanay gumamit ng buta sa bukid kasi feeling ko ang bigat-bigat. Kaya ayan, muntikan na talaga ako kapitan ng linta. Hirap pa naman tanggalin. <laughs> Ha. At sa wakas, nakarating na rin ako sa bukid. May tanim din pala kami na spring onion. Sino bibili dyan? <laughs> Madami yan dati. Yung iba binenta na namin at yan na lang ang natira. Ganyan ang itsura niya dati. Ang hahaba ng damo, hindi mo makikita ang spring onion na tanim. Yan yung pinanggalingan ng sili. Tapos ito na ngayon, nung wala ng damo, malinis na, di ba? Hindi pa tapos yan, mayroon pa doon sa banda roon. Ang dami pang mga spring onion na natira, oh. May mga ano siguro to, ah, tatlong sako pa. Yung iba kasi maliliit pa kaya hindi pa namin binunot. Pero yan, mabubunot lahat yan kasi nga papalitan namin ng sili. Biro mo, ganyan kalawak ang tinanggalan namin ng damo. Kaming dalawa lang yan ha ng Diyosawa ko. At apat na araw na namin nililinis at malapit na rin matapos. Nalibre na kami sa upa. <laughs> At tuloy ko na muna ang pagtatanggal ng damo nang matapos na at mabungkal at malagyan na ng abono at makapag-start na sa pagtatanim. Tamang-tama ito sa tag-ulan. Bye guys! See you on my next vlog. Thank you for watching. God bless us all.